Kung itatapon mo ang iyong repellent tuwing nauubusan ka at bibili ng bagong isa, nagtatapon ka lang ng pera. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano gumawa ng effective na homemade repellent na magpapalayo ng lahat ng insekto at magpapabango ng iyong tahanan. Para magsimula, aalisin natin ang takip na ito ng receptacle. Simple lang ito, ilalagay lang natin ang ilalim ng kutsara sa ilalim at aangat natin ang takip. Pagkatapos nito, hugasan natin ng mabuti ang takip at receptacle at hayaan natin itong matuyo. Next, kakailanganin mo ng konting alcohol. Ginagamit ko ang seventy percent alcohol, pero anumang liquid alcohol ang meron ka sa bahay ay pwede na. Idadagdag natin ang apat na kutsarang alcohol. Ang alcohol ang magpapalakas sa ating repellent. Ngayon, dadagdag tayo ng dalawa kutsarang tubig. Susunod, kukunin natin ang ilang cloves. Ang cloves ay isang magandang repellent. Ang mga lamok na may itim na pakpak, mosquitoes, flies, at iba pa ay ayaw sa amoy ng cloves. Dahil ang cloves ay mayaman sa essential oils at eugenol, isang insecticidal property na pumapalayas sa mga ito. Magdadagdag kami ng six units ng cloves. Kung gusto mong makatipid, sapat na ang timpla para sa insekto. Kung gusto mo ito para sa mabangong bahay, gamitin ang kakanyahan. Pwede mong gamitin ang piniling amoy. Mayroon kang iba't ibang pagpipilian. Magdadagdag kami ng two tablespoons. Ihalo namin ito at ito'y handa na. Gagamitin mo na ito. Lilipat tayo sa lalagyan. Sa funnel, ilalagay ko lahat ng timpla sa lalagyan. Itakpan at gamitin muli. Madali ang pagtakip. Pindutin mo lang ang takip, kasya na. Ikabit muli ang aparato at ikabit ito. Papabanguhin nito ang bahay at proteksyonan ka laban sa mga lamok at insekto. Sa tip na ito, makakatipid ka at recycle pa ang mga kaldero. Kung nagustuhan mo ang tip at pinanood ito, magkomento, gagawin ko sa bahay. Sa ganitong paraan, malalaman kung sino ang nanood hanggang huli.